Yung bahay niya nasa eskinita pa. Looban. Sayang yung mga unang kuha ko kanina. Kasi ewan ko ba, nagbago yung settings ng camera ko, nailagay ko sa slow video. Nalaman ko na lang, magpalit ako ng baterya. Bali, update ko na lang kayo. Kasi nakaapat na booking na tayo kanina eh. Dalawang Grab Express pabili, tsaka dalawang Grab Food. Ay, kanina pinasukan na ako ng Grab Express pabili. Yung mga gamot, yung mga pinabibili ng mga nag-book kanina. Welcome, welcome sa ating vlog ngayong araw. Baka pwedeng samahan nyo ako sa mga biyahe ko ngayon, sa mga deliver ko ngayon. Baka pwede nyo akong samahan. Wala pa man, maraming maraming salamat sa mga patuloy na nanonood ng ating mga video. Student driver. Cute ng sasakyan, oh. Sir, tanong ko lang, dito ba to? Ephesians Street?
Ah, ito. Deliver ka, sir?
Santa Monica? Ha?
Deliver ka?
Oo, pagkain.
Pagbalik mo na, sabihin mo sa kanila, lima niya. Bawal ba dito may helmet, sir? Sa loob, sir?
Ah, sige, sige.
Anong number niyan? Kaya kung malapit-lapit, hindi lang natin patanggal.
Japit lang. Ito lang, oh. Ma'am Nikki.
Ala, sige.
Ayos. 104 lang, ma'am. Thank you. 88 pesos. Thank you. Alright, bro. May booking na tayo. 24 chicken. Again, again, again. And I will pick up here. <laughs> You know why? Yeah. Hello. Hello, ma'am. Have number 555. May borrow your ballpen? Sir, perang ballpen, sir. Perang ballpen. Andyan ha?
Taga na lang, sir. Sa cellphone.
Ayun! Galing. Yan. <laughs> Greenland. Yan. Oh, may tumawag. Tumawag, sir?
Baka sila tumawag. Nasa taas po yung order eh.
Hello po. Opo, sir. Andito na po ako. 544. Ade, ade.
Ha?
Grab.
Pangalan?
Barrientos.
Barreto?
Oh, yan. Yung gwapo. Yan. Uy! Meron ka na?
Takas talaga oh.
Meron, oh.
Food pa rin, food.
Oo, food. Pero nakabukas yung pabili ko. Hala, layo yata to ah. Layo nga. Yan. Galing talaga niya mo, mabilis. Long drive na naman tayo nito. Nasa 8 kilometers. Sa halagang 121 pesos. Andun pala si ma'am sa taas. Ay, layo ah. Hello po. 87.
Tama ba?
Sobra ng 3 meters pa kayo, ma'am. <laughs> Salamat po. Confirm. May tip si ma'am. 121 pesos. Mga ilan na ba to? I-booking na tayo, bro eh. Pangwalo. Dito pa rin sa 24 chicken. Thank you. Ay, ay, ay. Malayo-layo na naman to ano natin. Pagdideliveran. Ah! Sa halagang 129. Waze, gising. Ay, tulog-tulog talaga si Waze. Yan. 8.2.
Opo.
Mayroon kami sa kung ano.
Bawas mo na yan, kuya.
Ito po. Saan ba yun? Thank you po.
Okay na, binawas mo na yung 10.
Aha. Thank you. 129 pesos. Yeah, traffic. <clears throat> Nasukan tayo. Tabi muna tayo. <clears throat> Chowking. Ah, FCM. Balik na lang tayo. Pinasukan tayo ng Chowking dito sa may FCM. Wala pa, hindi pa na-ready yung ano natin. Order, wala pa daw. Alright bro. Okay na, na-pick up na natin dito sa Chowking. At ihatid natin dito sa may Bilyongko Commonwealth. Yung bahay niya nasa eskinita pa. Looban. Hindi siguro makalakad. Ihatid na lang natin.
Basta kanan, unang gate.
Ah, okay. Thank you.
Kasi balik na lang yung lisensya ng asawa ko kasi hindi kami makabiyahe.
Kanan lang, unang gate.
Hindi kami makabiyahe sa pamamilya ko. Hindi na ibalik yun eh. Magkano kasi sa dito? 7,000? Lalo ngayon, mahirap ngayon mag ano. Kailangan mo pang mag...
Hello po. Naku, buo din.
Magkano po ba lahat?
Ah, tira, yata ko. <laughs> 544 lang. Sige po, thank you. Okay na.
Tignan natin yung chowking. Oras natin is alas 6:23. Medyo maganda-ganda din yung biyahe natin ngayon eh, kahit na paano.
Kaka 1,000 ka na, no?
Kasi kanina, sa unang dalawang booking natin na pabili, medyo malaki-laki ang fare. Kaya siguro bukas buksan ko uli yung pabili natin. Naka 900 plus din tayo, 983 sa siyam na booking. At gabi na rin. At kailangan ko kasing medyo uwi ng maaga ngayon eh. Kaya pansamantala, dito ko muna tatapusin yung vlog sa araw na ito mga bro. At maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa paghahanap buhay bilang isang delivery food rider. Sige mga bro. At kung bago ka pa sa aking channel at baka hindi ka pa nakapag-subscribe, baka pwedeng isubscribe mo na yan. Hanggang sa muli. Bye-bye!